Ito guys, oh, 8 Cuts Burger Blends. Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Makati. Puntahan natin itong 8 Cuts Burger Blends. Ayan. Tignan natin yung mga food nila. Burger daw to eh. Burger, hi! Ito yung ano lang. Pwede mag-video dito? Okay lang. Bawal mag-vlog?
Ask ko lang po, ma'am.
It's okay lang dito lang sa labas. At saka yung menu, okay lang dito?
Yes, ma'am.
Okay, kasi more on nag-ano din ako ng food content sa ano, mga foods. Hi! Let's eat guys. Ang ganda ng ambience dito. Ganda. Beef talaga. As in, social. Hi guys! Waiting kami sa order namin na burger. Kasi may inano kami dito. Nag-apply kami ng visa dito sa Makati. Sa next destination natin, sure magugustuhan nyo ito dahil isa ito sa napaka sikat na bansa. Lalong-lalo na recently lang din pumunta si Idol Senator Tulfo and then yung ating Miss Universe, si Miss Nicaragua. At syempre before yung Jaden. Kaya napakaganda. Yung pinupuntahan na si Hamza while waiting our order. Ang ganda dito. Ito lang siya guys sa may malapit lang to dito sa may ano, sa pinupuntahan namin. Kaya dito na rin kami kumain kasi ang time ngayon is 12. So lunch time na. Kaya eating time. Lumabas pala yung isa kasi ano nang ay na. What happened? Ha? Nag-ano kasi kami guys, nag-parking dito sa may Salcedo Street, Legazpi. Ito yung pa-drinks nila guys, House Blend Iced Tea. Tikman na natin. Sarap. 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 Ito na guys, yung order namin. Wow.
Ayan na guys, nakakala ng burger at may onion ring. And then, meron din kay Hamza ay fries. Tikman natin. Napaka-crispy.